Yo, what's up mga parts? May Redlight Moto. Hello po sa aking mga followers and subscribers dyan. So ayan, i-update ko lang kayo sa ating mga coil, ano? Lalong lalo na yung ating BRT coil. Ayan, so magtatanong kasi kung maganda raw yung BRT coil. So far, ito po eh medyo ano na rin sa akin, umabot na rin sa akin ng 6 months. So far okay na okay naman yung performance sa motor ko. So wala naman pagbabago sa takbo ng motor ko, malakas din naman yung bigay ng power ng coil na to, no? Yung kuryente nito. Then ito rin yung Apido coil natin, and then ito yung 100 PS coil natin. So itong 100 PS coil natin, Hero brand po ito. So far okay naman, maganda naman po yung performance sa motor ko. So nakikita nyo naman, sumasagad din naman tayong takbo dito. Dito sa BRT coil natin, sumasagad rin ng tayong takbo. Kasi dito sa Apido natin, so far okay naman yung Apido, no? Pero syempre, iba pa rin yung lakas nitong BRT kumpara dito sa ibang mga coil natin, ano. So ayan, may nakita ko isang video na nasira yung nagloko daw yung motor nang magkabit sila ng BRT coil. So kinabit nila sa Aerox, so FI. So meron kasing pang carb nito, meron pang FI. So ayan po ano. So pag nagkakabit po tayo ng mga coil, lalo na pagka mga malalakas na yung kuryente na coil na ikakabit natin sa motor natin, hindi po siya basta-basta na pwedeng sabihin plug and play na kagad. Pagkabit mo yun na. Lalong-lalo na po sa mga FI. Kasi po yung FI, masilan po yan. Once na magkabit kayo niyan at sobrang lakas ng kuryente, pwedeng mag-lean yung mixture ng inyong motor at pwedeng mag-overheat yan. Kaya siguro nasira, akala nila nasira yung coil nila. Kasi nung palitan nila, yung mandar na daw. Eh kasi nga po, malakas po yung kuryente nito. So ginamitan naman nila ng tester bago nila kinabit itong BRT. Maganda naman po yung power output ng BRT, ano. So sobrang lakas ng output niya kumpara sa stock coil, ano. Anyari lang, pig plug and play nila sa FI fuel injected na motor. Siyempre po, pag nilagay mo yan at pig plug and play mo lang, hindi ka nagtuno, nag-tuning, sigurado po either mag-reach yan or mag-lean. Duda ko, nangyari dun is nag-lean yun, ano, sa lakas ng kuryente. Siyempre, iba yung stock kumpara sa racing coil. So ang mahirap po sa mga FI, kailangan nyo po ng mga dyno-dyno test pa dyan para magamit nyo ng maayos yung mga nilalagay nyong external parts. Kasi nga po, syempre, lumakas yung kuryente, kailangan mo i-tune yan. Hindi tulad ng carb, easy tune lang, ano. So by manual, pwede mong mag-adjust ka sa carb once na magpalit ka ng coil. Kasi syempre, lalakas yung kuryente, kailangan mo naman mas malaking pasok ng gas na kasi kayang-kaya niyang sunugin yung tawag yan, Yung lakas ng pasok ng gas. Kaya kapag nilagay mo to sa all stock lang at wala kang ibang gagawin na adjustment sa fuel injected na motor, syempre kung ano yung ipinapasok na tawag yan, pinapasok na air and fuel ng stock na fuel injected, yun na po yun. Tapos lalagyan mo ng masyadong malakas na kuryente, ang mangyayari po niyan is maglilin talaga. Ang mangyayari niyan, pwede talaga mag-overheat yung motor mo, kaya masisira, hindi naaandar, di ba? Ngayon, ang mangyayari niyan, ito yung pagbibintangan mo, yung coil. Kasi yun lang naman ang pinalitan mo. Ang problema, hindi ka nag-adjust. So, di ba? Pagka nagpapalit tayo ng pipe, di ba? Once sa all stock, magpalit ka ng pipe, ang mangyayari dyan, magbabackfire yung motor mo. Andyan yung medyo hihina na yung hatak. Kasi nga, hindi yun yung normal setting ng motor mo. Para din sa FI yan. So, mas mabusisi po yung mga fuel injected po. Yun ang pinagkaiba ng fuel injected sa mga carb. Napakadaling i-adjust yung mga carburetor kumpara sa mga fuel injected. Kasi syempre, once na magpalit ka ng mga tulad nito, mga racing coil, kailangan mong i-adjust pa rin yan, i-dyno test mo para makita mo yung tamang bigay ng gas. Kasi baka naglilin ka na eh, hindi mo alam, eh, ang mangyayari talaga yun, mag-overheat ka. Kasi po, malakas na po yung power output ng mga racing coil. So, kasi nung tinest nila, yung racing coil, nung matapos mangyari yon, eh okay pa rin naman yung coil, ano? So, ginamitan nila ng tester. Okay naman yung coil. Ibig sabihin, nagka-problema yun dun sa tingin ko dun sa injector. So, hindi na nag-match. So, siyempre, sa lakas ng kuryente, hindi magmamatch yan sa stock injector mo. Diba? So, kayang-kaya niyang sunugin lahat ng ipapasok na air and fuel. So, pag nag full throttle ka, ay halos wala nang susunugin yung racing coil mo kasi sa lakas ng kuryente, di ba? So, kailangan mo pa rin mag-adjust. Kahit naman sa carb. Kahit ako, nung ginamit ko to, nag-adjust pa rin ako sa tono. Kasi hindi pwede nga lalagay mo lang, salpak lang, yun lang. Siyempre, kailangan mo pa rin mag-plug reading. Once na naglalagay ka ng ibang mga parts sa iyong motor, kailangan mo pong i-diagnostic yan by manual. At sa pag-fuel injected na naman, kailangan mo talagang gumamit ng mga high-tech na gamit kasi more on computerized na po yung fuel injected. Computer box na pong gamit niya. Kaya 100% eh, kailangan talaga. Eh, kailangan nyo ng diagnostic tools sa mga fuel injected, ano. So, kaya pa nagpapalit kayo nito, bibili kayo sa mga fuel injected, kailangan nyo pa rin pong ipacheck yan ng maayos kung magmamatch ba yung power nito sa stock ng mga injector ninyo. Ano po? So, tulad din niya sa carb, nagpalit ako nito, so nag-adjust pa rin po ako sa jettings ko para siguradong hindi po ako mag-lean at hindi rin ako mag-reach. So, ayan po ano. So, yun sa tingin ko ang nangyari doon. Kaya siguro nangyari doon sa NMAX na fuel injected niya eh nasira. Kaya hindi naman siya nasira, hindi lang umandar. Then nagpalit siya ng coil, umandar na uli. Pero nung tinest nila yung BRT coil, so far okay naman. Wala naman pagbabago dun sa tester nila. Kasi ginamitan ng tester, okay naman. So ayan po, update ko lang kayo sa ating BRT coil. So far okay na okay pa naman siya ngayon. Makikita nyo naman kung gaano kakapal yung ano niya, no?
Yung wire niyan kumpara sa mga normal na high tension wire. Ano? So ayan. So sobrang kapal talaga niyan ng wire niyan, ano, kumpara sa mga normal wire. Ayan, so syempre test run natin. Subukan natin yung BRT natin para makita nila na okay na okay pa rin yung ating BRT coil. Kahit na ilang buwan na rin sa atin to. Siguro 7 months na rin to sa akin nang mabili ko. Nasa halagang 700 pesos lang po ito, ano, sa Shopee ko rin nabili. Ayan, kabit natin, then subukan natin kung tulad ba ng nangyari dun sa kanila ay nasira yung motor nila. Eh, kung ito sa atin, eh ganun din ang mangyayari na ipiga natin ng medyo sagaran para makita natin kung mamamalya ba yung motor natin o hindi. Right.